I got my own gold digger. If I wasn't this way, I'd rather die. Did it, did it, die? Yeah. Did it, did it, die? Did it, did it, die?
Magandang umaga mga kapatid. At yan nga po, at mayroon tayong ano, alagang nagpapalit ng kanyang balat.
Alaga.
Ayan po. At uh, alam nyo ba ay mayroon din po iyan na gamit yung kanyang pinagtanggalan ng balat niya. Di ba Supremo? Mayroon yan Supremo, di ba?
Hmm.
Mayroon yan. Ano nga yan, Sok?
Yung yung pinagtanggalan niyan, anong tawag diyan, yung pinaglunuhan.
Oo.
Magaling yan sa ano, pwede rin sa kabal at saka sa sabong, binababad sa langis.
Sabong. At ipupuna sa manok.
Oo, pag inilalabas yung manok, ipapahid mo lang sa manok.
Nila.
Sa paa, paa.
Oo.
Sa paa, o buong katawan, kaunti lang.
Konti lang. Ayan po.
Pampaswerte ba?
Ayan po. Ayan po. Mayroon sang mayroon na naman tayo napulot na kaalaman.
Pampaswerte.
Ayan po sa
Pwede yan. Pwede sa ano, sa sugal.
ayan po yung
Sugal. Sugal.
Sabong lang.
Sabong. Kala ko pwede, kala ko pwede sa luto eh.
Hindi pwede.
hindi pwede sa sabong lang, sa mga manok lang pala to. Ibig sabihin eh sa paniniwala lang naman yan, Sop, di ba? No?
Oo.
Pero yan ay subok na talaga yan, Sop, no?
Hmm.
Ah, sa, ayan po. Ayan po yung tuko na nagpapalit ng kanyang balat ay nagluluno. Ayan po. Antayin ko yan na matapos niya. Kagabi pa yan eh. Kukunin ko yan at uh, ilalagay natin sa langis. Po, ang ganda ng kulay niya.
Nandiyan mo yung tata mo yun, no? Yung tuko mo yun, no? Yung malapit ko no? Alam mo tao doon, malapit.
Andun yan kanina sa bahay. Ay, doon sa loob niyan kanina.
Ayan po. Oh.
Saan?
Ayan, malapit na yung buntot niya.
Kasi nag ano eh, naga, nagabalat siya eh.
Hingiin natin yan sa kanya. Uh, para maano natin. Magamit natin yung kanyang uh, katawan.
Ala, binitbit ko yung baso.
Ayan po.
Di pa ko sa baso.
At God bless you all po sa inyong lahat. Uh,